Ano? Ano? May mga nasagot ba? May mga nasagot? <laughs> Ha? Inshallah, inshallah. Next season, next season. <laughs> May mga nasagot ba? May mga nasagot? Okay, mga scholar, yung mga scholar dyan. Yung mga scholar. Oy, yung mga scholar dyan. Ito po, yung nagturo ng mali.
Ang tao makasalanan.
Ang kanilang mga puso ay kaliwang kamay.
5 minutes lang daw yan. Hindi naman kasi tayo.
Ayan po, oh, tanong ng tanong, oh. <laughs> Tanong ng tanong, oh. Ayan po. Ay, si Jamal, maraming sagot. Ayan, oh, maraming sagot yan. Tignan nyo, oh. Bro, perfect na yan, bro. <laughs> Bro, perfect na yan. Wala na. Kamusta? Kamusta?
Ito yung gwapo na driver. Oh.
Mashallah ang sasakyan, ha?
Oh, 3.5.
3.5, isang buwan.
Basta ano, isang ano.
<laughs>
Ba, isa lang sa duwa natin na ano.
Na? Ah, bro, ito yung mga kasama natin. Doon tayo sa...
Tara na.
Assalamualaikum. Dito kami ngayon ng ano, park. Tara na bro, tara. Sinend na raw sa ano?
Kasi kung dito sa kabila, dalawang daanan kasi dito eh. Dito sa sementeryo ang daan, tsaka doon sa kabila, matraffic din sa kabila.
May location na daw.
Meron location na raw dyan sa ano. Pero kamusta yung mga nagugutom?
Ito, hinihintay na na pagbukas ng ano, pagkain.
Nanginginig na. Ito na, nanginginig na.
<laughs> Nanginginig na. Bago ang mga nagugutom, kamusta ang mga exam?
Sarap ng amoy ng ano dito.
<laughs>
Ihaw na isda.
Oh.
Nangangamoy na ihaw na isda, mashallah.
Mashallah, mashallah. Dito, ganito yung ano namin.
Oh, dito mo makikita sa Saudi na meron free na CR, meron pang free na ihawan.
Pagtapos ng exam. Oo. Free pa na ano, no?
Oh, samantala sa Pilipinas, kung makikita natin, pupunta tayo sa park doon, may bayad yung CR, may bayad yung mga banda kung saan ka pa pwede pumuwi. Dito, napaka libre lahat, mashallah.
Libre lang, no? Tapos yung tubig, dire-diretso pa, no?
Dito ka nakakikita ng disyerto na may tubig na dumadaloy.
Oo.
Subhanallah.
Sabi, ba't sabi nila, disyerto raw?
Oh, kita mo, napaka linis ng tubig. Marami pang isda ka mo.
<laughs> Kaya nga eh. Tignan mo, si brother. <laughs> <laughs> Yung ating brother. Mga siya. <laughs> Oh, hindi nakikita niyo. Maano lang.
Wala pa, di pa tapos.
Oh, tara, pwede na ito. Ba't wala pa yung iba?
Abu Maraki. Karena iba to wala ka malumali.
Yung mga VIP dito sa ano. Ito yung mga brother natin.
Oh. Oh, yung mahabang ano niya tawag dito?
Yung mga ano, top notcher. Mga nakasagot lahat yan sa exam. Lahat yan mga ano. Lahat yan mga ano, lahat sinagutan nila ang exam nila. Mashallah, mashallah yung mga klase natin. Lalo na si Abdul Jabbar. Yan, ha? Yung panahon bro, panahon.
Panahon?
Ah, oo nga. Kasi alam niya bro, na ano talagang makain kami ngayon.
Dalhin mo doon kay papa mo. Mahulog ha?
Sorpresa, di ba sinabi ko kahapon na inyo ang mga biyaya sa inyo ng Allah, hindi natin kaya bilangin ng isa't isa. Mga kapatid, ang araw na ito na Yawmul Jum'ah, ang siyang pinakamagandang araw na sumikat ang araw sa isang linggo, na kung saan ang ating mga panalangin, lalong-lalo na sa mga ganitong oras na bago mag-Maghrib, ay tinatanggap ng Allah ang ating mga dasal. At paramihin din natin ang sala sa ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. At yung mga panalangin natin, yung gustong humiling na magduaya, ngayon pwede rin siya.
<laughs>
Yung mga hindi pa nakapag-asawa, na mga binata pa,
Naka-live ka pa dyan.
Ayun, Ustad, grupo nila.
humiling din sila ng ngayon.
Si Mustafa at si ano, Ustad.
Yung nahiwalay sa asawa na gustong bumalik, pwede rin ngayon. At yung gusto niya na isa lang na kontento,
Doon kami.
Kami yun, Ustad.
hilingin niya yon sa Allah na panatilihin niya.
Kami yun.
At maraming baraka.
Kami yan, Ustad.
Kami na yun.
Doon kami, Ustad, doon kami.
Sila na yun, Ustad, sila.
Ayun. Correct yan, correct yan.
Sila yun.
At
Katanggap-tanggap ang dua ngayon.
ganito lang yan bro. Dahil yung pagduduwaya na yan, sabihin mo sa misis mo na mas gusto mo magduwaya na ayaw niya, papayag siya at hindi sa araw ng paghukom. Mismo ang Allah hindi papayag na siya lang maging asawa mo.
Oo, oh, mashallah. Tama rin, Ustad.
Marami kang magiging asawa. Ang problema, dalawang balik Islam na ngayon lang nagbalik Islam. Ano ba ito? Mag-asawa na.
<laughs> Mag-aasawa na agad.
Ako ngayon dito. Okay lang yan, bro. Maintindihan mo ang Islam, inshallah.
Sad, di ba sinubukan mo sabihin Sad, pero nabato ka ng kaldero?
Shay'an fa shay'an yan. Nakita nyo naman ang samahan ng pagkakapatiran. Magkakaiba-iba ang tribo, magkakaiba-iba ang lugar at pamilya. Pero nagtipon-tipon sila para lang sa Allah.
Bisaya, Ustad, Bisaya.
Bisaya di ka bay? Mayo sa ini kay bisan ni nasa parte ha, mga amigo, anak-anak.
Balo din na magbisaya.
So mga kapatid, dahil palubog na nga ang araw, pero isa lang ang gusto kong ipaalaala sa inyo at sa atin lahat. Kasi sa Islam, bro, yung magtipon-tipon ka lang para sa Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom, mayroon doon na hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hunaka fi yawmil qiyamah unasun wujuhuhum minan nur wa libasuhum minan nur, laysu minal anbiya wa syuhada, walakin yughbituhumul anbiya wa syuhada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qila ya Rasulullah, man hum? Sifhum lana. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ala thalathati asnaf. As'alullah an yaj'alana minna wa minhum. Allahumma amin.
Amin.
Amin, amin.
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, awalan hum al-mutahabbuna fi jalali, wa thaniyan hum al-mutajalisuna fi jalali, wa thalithan hum al-mutazawiruna fi jalali. Ano bang hadith na ito? Batid ba mga kapatid, sa araw ng paghukom sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, may grupo ng mga tao na ang kanilang pagmumukha ay nag-iiba sa liwanag ng ibang mga tao na nandoon na sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasama pati ang kanilang mga kasuotan na naiiba ang liwanag ng mga taong nakapasok sa paraiso. Na sila ay parang alala ubaga kinainggitan o katulad ng mga anbiya at ang mga syuhada. Tapos sinabi ng isa sa mga nagtanong, sabi nila, o sugo ng Allah.
Pizza. Dito na.
Yan. Magkano kami ngayon? Nakakain ng pizza. Kanina kumakain. Bro, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Bro, ano tayo, mag-uumra tayo.
Inshallah, inshallah, amin, inshallah.
Inshallah, inshallah. Anong mapayo mo sa mga bagong kasama mo na nag-Islam?
Alhamdulillah, ang payo ko sa mga kasama natin na bagong balik Islam. Alhamdulillah, sila po ay ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at tuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral, lalo-lalo na sa tamang pananampalatayang Islam, inshallah, amin.
Inshallah, amin, amin.
At ipagdua nila, ipagdasal nila na sila mag-umpisa ang tamang pananampalatayang Islam at sa kanilang pamilya at ating samahan sa brother, inshallah, amin.
Inshallah, amin, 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 inshallah.
Alhamdulillah.
Kasi si brother nagdala ng mga bago at nagshahada.
Alhamdulillah.
Oy, sino yung mga hilig na manghang?
Yeah.
Sige, kain lang kayo. Makita ko lang kayo kumakain kayo. Susunod din kami kakain. <laughs> Bro, yung mga dalawa dyan.
Chicken, chicken.
Jibril, Jibril, you like?
<laughs>
Jibril. Ayaw daw, ayaw. Ayaw daw.
Yes.
Sige, kain na bro.
Sige bro. Wala pa yung...
Yan, yan diyan.
Bro, pahinga bro. Oo, oh, masarap. Masarap.
Mustafa.
Wala ako.
Sana yung chicken.
Kuha ka na lang bro.
Yeah.
Sumakit na yung ano ko nakaupo.
Mahirap mag-upo-upo sa trabaho, upo-upo ng upo. No?
Yun na nga.
Ikaw nagdala sa kanila.
Alhamdulillah. Trainer, kasama ko sila sa safety staff. Oo, alhamdulillah. Kaya sabi ko, bago
Ngayon, ano?
nila pasukin ng safety na.
At may liwanag pa. So, ngayon ay tapos na yung exam namin. Ganito at pagtapos ng exam, pumunta kami dito sa parking. Park. Ayan. Oh, magrib na, magrib.
Dati, kasi dati meron dito sa
Dito na tayo sala.
Engineer Bahrain ang ano nila. Bago lang siya.
Mga brother natin na mga pasado. Marami, marami na sagot, no?
Sigurado. Siguradong blanco.
Maraming sagot pero puro mali.
Nasagot natin pero hindi lang natin alam kung tama.
<laughs> Yun nga.
Di sigurado.
Kaya nasa desisyon na ng ano na yun, ng mag-check, di ba?
Kung
Hayaan mo siyang sumakit ang ulo niya sa pagbabasa ng sagot natin.
Ang requirements lang man sagutan eh.
O, sagutan naman eh. Sabi ko, bahala ka sumakit ang ulo mo sa pagbabasa ng sagot namin.
Magsasawa ka.
Baka sabihin niya, i-correct ko na lang ito, hindi naman ito mabasa. Hindi naman ito maano nung sagot ito. Magulo ang sagot.
Paano yung malinis na malinis yung ano niya, papel?
Eh, lalo na kung malinis.
<laughs> Madali lang, no? Simple lang yung kaligayahan ng Saudi, bro, no? Bro, simple lang yung kaligayahan ng Saudi.
Napakasimple lang.
Ganito lang, no?
Ganito lang. Pero maramdam mo yung saya talaga.
Saya dito.
Enjoy.
Sa atin, walang ano eh, kailangan may inuman, may ano.
Yun ang pagkaiba ng Islam at saka sa pananampalatayang iba. So, doon, na-enjoy nila pagka merong kasamang inuman. Pero sa atin kasi, mashallah kasi napaka, kahit yung soft drinks lang sa atin, Okay na okay na.
Okay na. Dito sa Riyadh, wala pang dagat, <laughs> no?
Pag mag-join,
Yun. Tapos,
Magpapapicture daw.
Training, toolbox meeting. Merong
Pag ganyan forma, ano yan eh, perfect. Perfect sa score. <laughs> Perfect sa exam.
Under ng Saudi.
Ganda ng liwanag.
Pwede ba?
Ah, mga Maranao dyan.
Yang atur ko? Yang atur ko kan?